For today's video guys ay dumating na yung mga motor na ibebenta namin. At excited ako dito guys kasi for release na kagad ito. Ayan guys, meron tayo dyang SRV 200 na cruiser at dalawang ATR 160 na adventure scooter na mula sa QJ Motor. Ayan guys, dumating na nga. Sa wakas, ang tagal inaantay ng mga customer to. Nagkakaubusan kasi nito guys, kaya buti na lang na delivera na rin kami. At ayan na nga, ibababa na nila yung mga motor. Hindi na mag-iinit sa showroom namin yan dahil kukunin na kagad yan ng mga client namin. So bali guys, itong QJ Motor ATR 160 ang i-release namin. Yung SRV 200, hahanapan pa namin ng client yan pero for sure naman na mabilis naman ibenta yan. At ayan guys, binababa na nga yung motor. Parang nasa concert stage lang si kuya oh. Tignan nyo naman guys yung ATR 160. Grabe, ang sarap magkaroon ng ganyan. Ang ganda naman kasi talaga guys. Tapos naka-hybrid engine pa. At ang ilang features na meron lang dati ang mga big bike, ngayon nandito na rin kagaya ng TFT display panel at traction control. Kaya naman nilapitan ko na agad ito para mausisa. At ayan guys oh, sa tingin pa lang masasabi na kagad natin na premium yung mga materials na ginamit. Magaganda na rin yung mga switches niya guys. Tapos yan oh, 5 inches TFT display panel. Keyless function na rin pala ito guys. At dahil sa adventure scooter siya ay nasa harap na yung gas tank niya. So gagawan ko na nga lang ito ng review sa mga susunod na video. Sa ngayon mag-focus muna tayo sa mga clients natin na re-releasean itong mga ATR 160. At ayan nga guys, so ina-activate na itong ATR 160 gray. So itong variant na to guys, kulay gray siya pero yung mga sticker niya ay kulay gold. Kaya terno sa gulong niya na kulay gold din. Pakita ko lang din sa inyo guys itong susi ng ATR 160. So ayan guys, so remote siya guys pero pag hinila mo ay may physical key rin siya. Ayan o. At ayan nga guys, ipinapaliwanag na sa client kung paano i-operate itong ATR 160. After nga ng activation at demonstration sa customer, ay nag-proceed na sa payment. At pagkatapos nga yan ay ayan na nga, may uwi na nila sir ang mga ATR 160 nila. Sana all may QJ ATR 160. So congratulations ma'am and sir sa bagong-bago nyong motor na ATR 160. Ride safe always! Sunod naman ay i-activate na itong pangalawang ATR 160 na i-release din. Sabi sa inyo eh, hindi na sila magtatagal dito eh. Gusto ko pa sana na magkaroon ng display ng ATR 160 dito sa showroom namin. Kaso wala eh, reserved na yan sa mga client. Pero guys, kung interested din kayo bumili nitong ATR 160, huwag kayo mag-alala dahil magkakaroon pa kami nito. So may mga next batch pa na deliveries kaya don't worry. Ang price nga pala nito guys ay 159,900.
At open kami sa cash payment or installment. Kaya bili na kayo guys. Patok na patok ito ngayon. At ayan na nga guys, at uuwi na rin yung pangalawang customer ng ATR160. Inabot na kami ng gabi pero okay lang yan, at least may benta. Ako honestly na-excite ako para sa customer. Kasi para sa akin talagang napakaganda nitong ATR160. At ang sarap magkaroon nito. Magandang pangporma at kayang-kaya din ng long ride. At ayan guys, iuwi na nga nila yung bagong ATR160 nila. So maraming maraming salamat mga sir at saka ma'am. Ingat sa pag-uwi at ride safe always. At ayan nga guys ang mga release namin ng QJ Motor ATR160. Bisita na rin kayo sa showroom namin para makita nyo yung mga display namin ng mga motor. Maraming maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa mga susunod ko pa na videos. Thank you for watching. Like and share for more Cambanatics videos.